Magandang araw mga ka-sports! Welcome back sa ating channel. At ngayong araw tatalakayin natin ang buong laban ng Gilas Pilipinas U16 Women kontra sa powerhouse na China U16 sa FIBA Asia Cup Division A. At gaya ng lagi, bibigyan ko kayo ng kwentong bawat quarter ng laban. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara na't simulan na natin. Sa unang yugto ng laro, hindi nagpahuli ang Batang Gilas. Lumaban agad sila sa depensa at ipinakita ang bilis sa transition offense. Dikit na dikit ang laban, tabla dito, lamang doon at pagkatapos ng first quarter, nakakagulat na lamang ang Pilipinas sa score na 21-19 kontra China. Kitang-kita ang energy ng ating mga batang manlalaro. Grabe ang laban kung laban. Pagdating ng second quarter, ibang level ang ipinakita ng China. Gumamit sila ng laki at height advantage, dominating the boards at nagpahirap sa inside scoring ng Gilas. Unang 5 minuto pa lang, bumuhos na ng puntos ng China at tuloy-tuloy ang kanilang run. Dito nakaranas ng matinding opensa ang Pilipinas. Kaya naman sa halftime, lumobo ang lamang ng China sa score na 45-31. Medyo bumigat ang laban pero fighting spirit pa rin ang mga Pinay. Pagsabak ng third quarter, hindi bumitaw ang China. Grabe ang kanilang ball movement, halos lahat ng players nakakapuntos. Samantalang ang Gilas, hirap makahanap ng rhythm sa opensa dahil sa matinding depensa ng kalaban. Sa pagtatapos ng ikatatlong yugto, lalo pang lumaki ang agwat sa 62-40 para sa China. Pero kahit papano, may mga highlight plays pa rin ang ating Batang Gilas, lalo na sa hustle plays at steals. Sa huling quarter, tuloy-tuloy ang dominasyon ng China. Gumamit sila ng full court press at hindi na talaga nakadikit ang Gilas. Kahit hirap sila sa opensa, hindi sumuko ang mga Pinay at ipinakita pa rin ang puso ng Pilipino hanggang sa dulo. At sa pagtatapos ng laban, nanalo ang China sa score na 82-50. Isang mahirap na laban pero napakalaking aral at experience ito para sa ating mga batang manlalaro laban sa isang powerhouse tulad ng China. Kahit natalo ang Gilas Pilipinas U16 Women, saludo tayo sa kanilang never say die attitude. Mahalaga ang laban na ito para mas lalo silang tumibay sa susunod na mga laro. Kung na-inspire ka mga ka-sports sa laban na ito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para updated ka pa sa mga susunod na laban ng ating Gilas Youth Teams. Maraming salamat mga ka-sports at hanggang sa muli. So paano? Ingat po kayo.